Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawa mga videos na aking nakalap sa internet. Siya nga po pala mga idol, meron po tayong bagong channel, ang Paltog TV. Nihiling ko po muli ang inyong suporta mga idol at mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw. Boom! Boom talaga. <laughs> Masyado malinis yung pintong salamin nyo, idol ah. Kamukha niya. <laughs> Kamukha niya talaga. Ah. Yan na. Eh, may maliit kang kalaro. <laughs> Napakakit naman ng aso. Oo nga no. Ang bait ng kabayo.
Skip, skip. But when does this game get good?
<laughs> Ganun naman talaga lahat yun. Yun ang mura eh. Kape pa. Diba flicker? Sabay-sabay.
괜찮아. 괜찮아.
Ah, okay. <laughs> Maparaan si ate ah. Pag gusto nga rin naman eh. May paraan. May paraan. Pero pag ayaw, maraming dahilan. <laughs>
Forever, you and me and getting nothing is better. 'Cause there is side to you that I never, you never, you all the things you
Klase. Ah. Oh no! Nako. <laughs> Nadali ba yung bike? Wala, marurot na. Wala niya may huli talaga eh. Alalalala. Loko-loko. Halatang blurom yun ah.
나 누나 줄라 아이스크림 샀어.
Yan na lang ano?
맛있게 먹어.
Sing-sing.
맛있어?
Mag-propose na sa idol.
많이 먹어.
왜?
가자.
저거 안 사?
안 사. 이거 다 먹어 일단.
Hindi niya pa rin nakita. Paubos na yung ice cream niya. Baka nalunok niya na. Ah. Lagot.
그거 다 먹.
<laughs> Ubos na. Wala pa rin. Pumalpak. Bili ka na lang ulit.
Sobrang takot niya. Pati yung aso sumasabay oh. <laughs> Bugsot pa. Pakalakas naman ang ulan dyan. Pati sila sumilong din. <laughs> Ginagawa ng batang to. Ano ba kasi yan? Ah, pinapatuyo. <laughs> Lagot ka ngayon.
Hello, hello, excuse me, ladies, please relax, please behave yourself. Okay, yes, one burger, please, one burger, one burger, please.
<laughs> One burger. Gutom na pala. Uy. Gising na. Bumalik.
Every birthday to you. Every birthday to you.
Every birthday.
Every birthday to you. Every birthday.
<laughs> Binago niya lyrics ah.
Anniversaire. Joyeux.
Outfit check. Tapos naalala mo, may spike yung shoes mo. <laughs> Pinatunog eh. Uy.
Ginaligo day ni sir. Abi na ko ginainom ni.
Walang sinadya. <laughs> Wow, sana all. iPhone 14 ah. Unboxing. Ang dami niya namang kamera. Anim. <laughs> Ah.
Oh no!
At di na ngayon ang kaso. <laughs> Nahulog niya ba? Hindi lang putol eh. Kanta. Malupit na lang. Magpayong ka. Malakas ng ulan. Nilagan eh. Hindi siya nabasa. Nilagan niya eh.
Bahala ka sa buhay mo.
Ha. Naparami ka idol ha.
Ginagawa mo.
<laughs>
Skip, skip. But when does this game get good?
<laughs> Ganun nga rin naman ay. Mukhang gulat ah. <laughs>
LRT? Ginagamit pagka nalabas? Hindi ka makakapasok ng mall kapag hindi mo ito ginagamit. Face shield?
Ba't alam niya?
Ginagamit sa pangsangkap sa pangluluto? Suka.
May salamin natin.
At ang nasa CR, CR. Inidoro?
Alamang alam niya talaga yan.
Dalandan?
Bahala ka sa buhay mo.
Satu belakang. Satu belakang. Taklah abang bagi video dulu.
Binibidyoan niya nga. Pala, ganun na lang yung reaction niya eh. ML is life kay nanay oh. Concentrate eh. Aba, bilis ng kamay ah. Bilis na madaliri ah. Ang mythic na to si nanay. Hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyo panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Marvin Caranto, Idol Ferdinand Basiliote, maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Marlon Bactol, Idol Choco King ng Davao, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Ramon Buban, Idol Loreto Castro, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Rica Del Castillo, Idol Hernanis Nuring Butin, maraming salamat po sa panonood. Idol Choco King ng Davao, maraming salamat. Idol Carlo Rio, maraming salamat po sa panonood. At kay Idol Narciso Felix Sonap ng Cainta Rizal, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.